Hi guys, ngayon lang ako napunta dito. Ito na yung LRT na karugtong papunta sa Masinag. So ito ako ngayon sa Robinson. Ayan, papasok ako. This is my first time again after 3 years na makapunta sa Robinson Metro East. So hindi ko na alam kung saan ang sakayan ng papuntang Padilla. So sasakay ako papuntang Padilla. Hahanapin ko pa. So papasok ako sa loob para alamin ko kung saan ang papuntang sakayan ng papuntang Padilla. Okay guys, andito na ako sa LRT Masinag. Pabalik na ako, pauwi na ako ng Antipolo, galing na ako ng GSIS. Okay na, naka-enroll na ako para sa...
Para sa pensyon.
At maghintay na lang ako ng 2 buwan. Ay no, hindi pala. Sa December pala ibibigay yung mag-start yung pension, ilalagay sa bangko. Okay? So this time, ako naman ay pababa na. Ewan ko, nag-explore ako dito dahil hindi ko pa alam kung ano bang mga makikita ko dito. Okay? Padilla! Padilla!
Padilla? Eh, sakay mo to sa Padilla, si Ma'am.
Saan ang sakay?
Ayan po.
O ayan na guys, nakasakay na ako sa minibus at after 3 years makakauwi na rin ako sa aming bahay. Masarap palang mag-commute dito. Na-experience ko na namang mag-commute after 3 years. Malaman natin kung ano itsura ng bahay ko sa Antipolo. Ayan guys, nakasakay na ako sa parang tricycle. Hindi pala tricycle ang tawag dito, badya. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong sasakyan simula nang umalis ako papuntang Amerika. Kaya pagbalik ko may ibang klaseng sasakyan na pala dito. Ang tawag ay badya. Guys, yung bahay ko sa Antipolo, ang nakatira lang ay mga aso at may caretaker ako doon para mag-alaga ng aso. Yung mga aso na yun ay alaga ng anak kong lalaki, which is wala na sa Pilipinas. Nasa London na nakatira kasama ang kanyang pamilya. Pero ayaw pa niya i-let go yung mga aso. Gusto niya talagang iwanan at alagaan hanggang sa 9 lahat yung aso na yun. So ngayon ay 4 na lang ang natitira. Hindi marunong mag-alaga yung caretaker. Kaya nga ewan ko ba bakit ayaw pang i-let go ng anak ko yung mga aso. So nawala na yung dalawang askal. Kaya dalawa na lang askal ang natira. Dalawang huskies at isang Pomeranian ang namatay. Bali, 3 yun at dalawang askal. So 5. 9 lahat yun. Kaya 4 na lang ang natira. Dalawang chihuahua at dalawang askal ang natira.
Guys, andito na ako sa bahay namin. Ito po ang bahay namin. Yung maraming halaman. At may aso. Ay, aray ko. Yan na po. Ay. <laughs> Kagabi pa, Ampa, triangle. Hi, Ampa. Ampa, triangle. Triangle. Hi, triangle. Triangle. Triangle.
Oo,
Ampa.
yung ano nila eh.
Ampa.
Eh, di ba lalaban nga siya ng kagawad?
Ampa, triangle.
Mag-ano pa yun?
Triangle.
Kampanya pa siya.
Triangle. Ampa, ampa.
Nung sandaan lang.
Ampa. Ampa. Triangle. Ampa. Oh.
Ko lang.
Kawawa naman si Ampa. Ah, may bukol.
Guys, ito na po ang itsura ng bahay namin, nagmukha ng bodega. Dahil 5 taon nang walang maintenance ito at ang nakatira lang ay yung caretaker. So, ang ginagawa lang niya, mag-alaga ng aso at ewan ko kung paano siya naglilinis dito. Siya lang naman ang nakatira, so bahala siya kung anong mangyari sa kanya, kung bumaho ba siya o ano. Eh, ewan ko sa kanya. Tingnan natin yung loob ng bahay. Tara, samahan niyo ako. Tingnan natin kung anong klaseng bodega ang naging itsura ng bahay ko.
Oh, may manok naman dito. Oh, sangkapan. Naging Manila Zoo, naging Antipolo Zoo na to, oh. Bahay namin. May manok dito. May alagang manok si Tess, yung caretaker namin. Ayan. May manok, imagine. Yan naman po yung terrace namin. Diyos ko day, ayan ang itsura na. Ayan na. Ayan yung terrace namin. Oh, parang bodega naman.
Kasi sila ayun lang naman, si Ay, si Kulot.
Ayan.
Kaya dyan lang sila sa likod eh.
Oh, parang bodega. Ayan.
Yan na, umuwi na si Mama Inday eh. Hindi na raw babalik eh.
Ayan.
Yung pamilya.
Ayan ang aming terrace.
Oo. Ah, diretso na ng ano yun, diretso na ng Leyte yun.
Ayan. Ayan ang nangyari sa bahay namin. Oh, walang tao. May caretaker lang. Ayan, may aso kami doon. Dati, 9 lahat ang aso. Ngayon, 2 askal na lang. Namatay ang 2 husky at isang Pomeranian at 2 askal. Ngayon, ang alaga niya, 2 askal at isang manok. Oh my goodness, may manok dito, oh. Ayan po ang itsura ng aming bahay. Ayan yung sala set namin. Yung sala set namin naging kama. My goodness. Ayan po ang dining room, dining table. Ayun naman po yung kwarto ko. Ayun, yung nakabukas ang pinto. Oh my goodness, what happened to our house? Ayan na po ang itsura niya. Ayan. Paano naman ang kusina? Tingnan natin ang kusina.
Ayan po ang kusina. Ayan, Diyos ko day. Ayan na itsura ng kusina. Ay, kawawang bahay. Kaya mahirap po talaga ang may bahay ka dito sa Pilipinas tapos wala namang, mayroon kaming caretaker dito nakatira pero tingnan mo naman ang style niya. Wala na kaming magagawa dahil lagi naman siyang umaalis. Ayan. Ayun yung labahan namin. Ayan, tingnan nyo. Parang, Diyos ko. Ayun yung washing machine. Tapos may aso pa kaming dalawa dito. Si Drake. Ayun si Drake. Hi, Drake! Hi, Drake! Taba ching ching! Hindi ko makunan. Natatakot ako. Hindi ako makalabas. Asan si Harley? Asan si Harley? Oh. Ayan. Amoy, Diyos ko, baho. Amoy aso. Tinanggal yung kama. Ayan. Ito ang aking kwarto. My goodness. Ayan ang kwarto ko. Ayan. Yan ang kwarto ko. Yan, tinanggal ang kama. At natuklap na ang tiles. Ito naman ang kwarto ni Bjorn. Tingnan natin. Oh my goodness. Ayan ang kwarto ni Bjorn. Ito po ang kwarto ni Bjorn, yung anak kong lalaki. <coughs> Ay nako, ewan ko anong style tong bahay na to. Yan. Yan po ang kwarto ni Bjorn. Ang kwarto ni Ebert. Ayan po. Diyos ko dahil naging tambakan na lang. Ayan.
Si Tess po ang interior designer ng bahay na ito, kaya po ang ganda ng design.
Ayan. Kinalawang na daw ang kama. Sabi kinalawang. Pero pwede pa yan. Okay pa yan. Pipinturahan lang yan. Ayan po ang isang kwarto. Oh my goodness. Dapat itapon na yung mga sapatos na yan. Ay, nako, ganyan po ang itsura ng bahay namin dito sa Antipolo. Eh, wala tayong magagawa. 3 taon na ako di nauwi.
Yung caretaker ay nag-aalaga ng aso at yung aso ni Bjorn ang inaalagaan niya. So, ganyan na lang po talaga. Okay, bye for now. Kakain muna ako. At meron palang lansones dito. At saging.
Tomorrow. Tomorrow for sure.
Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Bless. Andito ako ngayon sa Peace Village Phase 2, Antipolo, Rizal, Barangay San Luis. Dito ang aming bahay. Ayan. At pupunta kami sa condo. May kukunin kami. And then babalik uli ako dito. Ayan ang aking beautiful Tess. O Tess, say hi to my vlog, Tess. Say hi! <laughs> Okay, come on, let's go! Go, go, go! <laughs> So, ayan po ang aming mga halaman dito. Ayan. Ayan po, ayan. Ayan, may pandan pa, oh. May papaya. At oregano. Ayan, dami. So, ayan na. Tara na, lakad na tayo. It's so hot here. Masyadong mainit dito sa Philippines. Ayan po, lalakad kami. Papunta dun sa sakayan. Diyos ko, ano pangalan ng mga tricycle dito? Iba na tawag. Iba na tawag sa mga pangalan ng tricycle. Yung malaki, malaki siya. Ang laman ay 5. Ano nga tawag doon, Tess?
Badya.
Badya. Badyaw.
Badya.
Ah, badya. Okay, only here ako nagpapayong. May kailangan mong magpayong dito dahil sobrang init. See you later. See you later, alligator. Andito ako sa Antipolo, Rizal, Barangay San Luis. Barangay San Luis. Barangay San Luis. <laughs> Oh, ayun na nga guys. Nandito na kami sa condo. <laughs> Kaming dalawa ni Tess. Kinuha ko yung mga marurumi kong damit para dadalhin namin sa Antipolo, sa Peace Village. So, eto yung aming nilagay na lang namin sa maleta para hindi mahirap bitbitin. Okay? At pagbalik, ay siguro sasakay na lang kami ng Grab car. Magkokotse na lang kami para hindi kami mahirapan. At hindi ko lang alam kung tatanggapin yung maleta namin sa LRT. Malaman natin mamaya. See you later again.
Meanwhile.
Oh, ayan guys, ay sa ngayon, ito ang itsura. Kanina umulan, kaya ganyan ang ulap. Yan. So maya-maya, pagkatapos kong manood ng Abot Kamay ang Pangarap, uwi na kami. Babalik na kami sa Peace Village. Antipolo, Barangay San Luis, Phase 2. Hi! Dito kami! <laughs> Shout out sa mga kaibigan ni Tess. Sino ba mga kaibigan mo? Shout out. Shout out mo si Ate Lulu.
Mirna, Ate Lulu,
Sino pa? Si o yung kasama mo sa SS.
Ate Sima, Ate Minay. Walang cellphone.
Okay. O, sige na, bye. Okay guys, pabalik na kami sa Antipolo. So, close na uli. O, sarado ang aircon. Ayan na, naka-off ang aircon. Ayan na, tara na. See you later.